Din ng mga tauhan ng DRRMD ang mga biktima ng inanod. Hindi rin makadaan ang mga sasakyan sa T. Samson Road. Mistulang dagat ang ilang lugar sa Malabon.
Nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
And then pag nabuo na po ng mga miyembro ang vice chair, papatawag po natin at pag-uusapan po namin yung mga ganitong klaseng bagay.
I hope people will take advantage of this. And as I said, there is always a way for them to give their comments. Eh, magsumbong sila kung yan ang gusto nilang gawin. As I said, ang trato namin with all of this is, siyempre marami na. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately, that's a falsification. Pilahan natin sila na economic sabotage.
The President took aim. Today, I am pulling the trigger.
Kailangan lubugin na kami ng lubugin 24 villages in Cainta. Pero isa sa mga sasuggest namin, itong mga contractors na multo ang kanilang mga projects, mag-umpisa sila sa sementeryo. At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15?
Tayo ng flood control
O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Hindi ka na-execute mo na.
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.